Ako po si Gina Inisio, humihingi po sa inyo ng tulong na sana po ma-rescue ako dito sa Kuwait. Napakasalbahe po ng amo ko. Araw-araw po kami nag-aaway, sinasaktan po nila ako. Please lang po, tulungan ninyo ako, ma-rescue ako dito.
Magandang hapon sa iyo, Gary.
Magandang hapon din po.
Gary, kailan mo natanggap itong, ah, itong video message ng mama mo?
Nung Sabado lang po.
Nung Sabado lang. So sa makatuwid ay ah, nakakausap mo naman siya, no?
Opo, opo.
Nakakausap mo siya. Okay. Ah, pang ilang biyahe na ito ng mama mo ah, abroad? Matagal na ba siyang O F W?
Ano po Opo, matagal na din po.
Mga ilang taon na siyang O F W?
Mga twenty years po.
twenty years. Sa tinagal-tagal niya na naging O F W, ngayon lang ba nagkaroon ng ganitong ah, reklamo ang mama mo?
Opo.
Okay. So Shari, kaya ako tinatanong yan kasi ah, para sa isang ah, O F W na sanay sa trabaho abroad at saka sa you know, iba't ibang mga employers, napakatindi siguro na nga ng, nadaran, ng niraranas ngayon o napagdadaanan ni Gina para magpadala siya ng video na ganito.
Opo.
Mhm.
Ma'am Melba?
Hi, ma'am. Good evening po.
Yes, good evening. Ah, Melba, ah, itong inyong ah, napadala na si Gina Enesio ay ah, nagpadala ng, ah, ng video na nagpaparescue siya dahil yung kanyang amo sa Kuwait ay sinasaktan siya at mukhang hindi na nga niya kinakaya o kakayanin ang na magtagal pa doon. Ano ba ang pwede nating gawin? <clears throat> Gina, yung ah, nakausap na ba ninyo ang counterpart ninyo na foreign eh, agency?
Ah, ma'am, actually, ma'am, yung foreign part, uh, part namin, hindi po hindi nakapag-coordinate. Sa uh, katotohanan po, uh, sinampahan na rin namin sila ng case.
Sino ang na-contact ninyo?
Sinampahan na po namin sila ng kaso, ma'am. Kasi hindi na, hindi na po namin sila makakontak, hindi po sila makapag-coordinate sa amin.
Ah, ganun. Gaano katagal nyo na ba sila na counterpart sana doon?
Hmm. Magto two years?
Two years. Pero first time ito nangyari na merong ganito?
Opo. Op- Opo, ma'am. First time po ito, ma'am.
Okay.
Actually, ma'am, ah, uh, kada po may mga problem kami, usually, ma'am, ay hindi po kami nagkakaroon ng ganitong problema.
Oo.
So, na, so,
Oo. Nare-rescue ka agad. So ito ngayon, dahil wala, wala kayong contact o communication at sinampahan niyo na nga ng kaso yung counterpart ninyo, ah, anong, anong intervention pa ang ginawa ninyo?
Opo.
Na, na-report na ba natin ito sa ating um, O W A?
Ma'am, actually, welfare officer namin, kausap sa O W A, nag-email na rin po kami sa Kuwait Embassy. Ay, sa Kuwait Polo Embassy po, ma'am.
Okay.
Ah, since July ten ah, hanggang up to ma'am, nagpapalap kami sa Polo.
Regarding sa kalagayan ni Gina, even mismo ako, ma'am, ah, nag-message uh, ako sa ako, O F W.
Oo. Oo.
Sinend ko yung video ni, ah, ni Ma'am Ernesto.
Okay, good. At least man lang, Shari, ah, yan kasi, yung sa pagtulong na yan o sa pag-asikaso na yan ni Melva, ay ah, mabibigyan natin ng lakas ng loob si Gina na parating na ang, ah, ang tulong sa kanya.
Lang.
Tulong.
Sinasabi ko, ma'am, nakikisuyo po ako dun, ma'am, sa kakilala ko po, ma'am, na matulungan sana si Ma'am Inesio.
Okay, good. Okay. M- May feedback ba?
Kaya lang, ma'am, ang, ang, ang problema, ma'am, kay Ma'am Inesio, ma'am, parang paiba-iba yung kanyang isip.
Oo. Ah, kung desidido ba siya talagang umuwi o hindi? Yun ba ang sinasabi mo?
Opo, ma'am. Yes, ma'am. Kasi kagaya, ma'am, kanina, ah, kausap ko yung kakilala ko po doon sa Kuwait.
Oo. Oo.
Nakikisuyo lang ako.
Oo.
Ngayon, nasabi sa kanya, ma'am, ni, ah, ni Ma'am Inesio, na parang hindi na raw siya tutuloy.
Uh, Gary, narinig mo ba yon na ang mama mo daw nagdadalawang isip kung uuwi ba o hindi? Kailan mo huling nakausap ang mama mo, ah, Gary?
Nung ano po, nung Saturday.
Ah, Attorney Sherilyn, si Attorney Aina po ito. Magandang hapon po.
Magandang hapon po, Attorney Aina.
Hello, ma'am. Ma'am, eto meron na naman kami idudulog na problema sa inyo. So itong ating O F W na si Gina Enesio, nagpadala nga po ng video at nagpaparescue kasi ah, hindi na daw niya kaya yung, ah, pang, ah, yung pagmaltrato sa kanya ng kanyang amo. Ah, nag-coordinate naman po ang kanyang ah, employment agency, yung Primary Skill Incorporated. Pero it looks like, ah, well, ang feedback dito sa Primary Skill Incorporated is parang nagdadalawang isip daw po ah, si Gina kung uuwi ba siya o hindi.
Nakausap po ng staff natin na si Rio, yung ah, at si Ma'am Gina.
Oo.
At base po dito, naka-video call pa po ni Rio.
Oo.
Ang sinabi po, ang last message po sa kanya is, um, dadalhin na nila ako mamaya. Um, ma'am, talagang kukunin nila cellphone ko madaling araw dito at tatawag ako at ibebenta na nila ako. So, yun po yung huling message hanggang sa ngayon na hindi na po natin makontak, attorney.
Actually, ma'am, nakausap ko siya ngayon after tayo mag-usap. Ah, yun nga, sabi niya sa akin nga, ma'am, ah, ililipat siya ng ibang employer.
Okay. So,
Kaya ang gusto niya sana, ma'am, ma-rescue siya. Ang sinasabi ko nga sa kanya, ma'am, huminahon siya, ah, wag, kung ano man ang gusto ng gawin ng employer niya sa ngayon, manahimik siya para hindi siya masaktan at kunin yung cellphone.
okay.
Para may communication pa rin kami.
Okay.
Ang, ang, ang problema, attorney, hindi po online si Gina.
Ah, okay. Ang ina.
How come po na masasabi niyo po na nakausap niyo ngayon lang?
Paano mo siya nakausap?
Eh, hindi po siya online. Kanina pa po namin tinatawagan, ma'am.
Oo.
Ma'am, ano, through Facebook kami nag-uusap at meron akong ah, video Nagbibideo ako, ma'am, kada kami nagkakausap.
Ngayon mo lang siya. Okay. Um, pero ang mas mahalaga siguro is yung intervention para makuha na siya bago siya ilipat. Attorney Sherilyn, ano po ang pwedeng intervention natin? Makakapagpatawag po ba tayo? Off-air po, ibibigay namin yung address. Meron po bang ah, ability tayo na ah, ma-pick up agad si Gina?
Ah, okay, ah, Panyera. Actually, kino-coordinate na namin to sa aming welfare officer, si Welfare Officer Luella Marica Lanza.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay.
So, ah, mga kanina mga bandang alas sais po, kasi when we check po yung kanyang file po, meron na po siyang na-file na request for assistance po sa one sa O R C C po ng D M W.
Okay. Ah, okay.
And then, ah, kausap po mismo po namin yung aming welfare officer at pinangako niya po na ito po ay kanya pong, ah, ito po ay top priority po, no?
Okay.
At sila na daw po yung bahala.
Okay.
Pero i-coordinate po ito sa police. So maganda po, nakatulong po na meron pong picture kasi po may picture na pinadala sa akin yung staff nyo, pinorward namin na may mga bruises po talaga yung ating O F W.
Okay. Yes. Yes. Yes, oo. Oo.
Nakausap din po namin yung kanyang anak si Gary.
Yes.
So at, uh, kinonfirm nga yung request for assistance po. Kaya lang kanina po hindi pa hindi po makontak po ang ating O F W po.
Okay.
No, sabi ng ng kanyang anak ay kanina ay may ginagawa po ata o nagtatrabaho pa, no? But we will try to contact her po, no, para to verify po kasi ang sinasabi nga ng agency nakausap niya. Kasi we're also trying po na kontakin siya, hindi po rin namin siya makontak kanina.
Yes. Okay. Oo. So ang maganda nito is may coordination na pala, Shari, ah, doon mismo in Kuwait and ah, ah, kasalukuyan na.
Yun po, Panyera.
Ang ano na lang natin ngayon, ma- kailangan lang natin masiguro na open pa ang communication line. Tama? Kasi ah, hindi pa yata makontak na yung...
Hanggang ngayon po nire-reach out po ni Rio, ah, yung O F W kaya hindi po, kaya lang hindi pa po online.
Oo. Okay. Umaga ngayon sa kanila, di ba? Umaga ngayon, ano?
Opo, hindi pa po online. Opo.
Oo. Melba, ah, off-air kakausapin ka, ah, kukunin sa iyo yung detalye ng kung saan mo nakausap last si Gina at kung anong oras. Kasi sinasabi mo is ngayon-ngayon lang?
seven twenty-eight po, ma'am.
Okay, so about an, ah, mga siguro an hour ago lang. Parang an hour ago.
Opo, ma'am.
Okay.
Opo, opo.
Um, pero magpapasalamat tayo sa agad-agaran na aksyon ni Attorney Sherilyn Malonzo ng O W A, ah, Director for Operations natin, kasi crucial and critical yan, Shari, na
Ma'am.
Opo.
agad-agad mabigay ang information doon on the ground para meron na kaagad na, ah, anong tawag nito, may operations na kaagad na on the way.
Opo.
Mm-mm. Um, Ma'am Sherilyn, ano po ang ah, pwede nating ah, sabihin dito sa anak ni ah, Gina, si Gary, nakikinig po siya ngayon?
Okay, Gary, no? So tinawagan ka na ng office namin, di ba? Nakausap ka ni Melvin, yung aking, ah, yung aking staff. So ito po ay pinapangako po namin na ito po ay top priority, huwag kang mag-alala. Lalo na ito ay maltreatment, no? So hindi na natin hihintayin pa na lumala ito.
Yes. Mm-mm.
So pero po, kasi nga dahil sa entry ban po ng Kuwait po, so alam naman natin ang sitwasyon ng ng dalawang bansa po right now, yung ating bansa, no, regarding the deployment ban.
Mm-mm. Yes. Yes. Mm-mm.
Kaya po naiba lang po ang proseso talaga. So ito po, hindi katulad dati po, madali po natin matawagan ng ating mga M W O officers, ng ating welfare officer, yung employer mismo.
Okay. Yes.
O yung F R A, tinatawagan yung, yung employer.
Mm-mm.
Ganun naman ang coordination before. But ngayon po kasi panyera na iba siya eh.
Yes.
So ngayon is government to government, we need to seek the assistance po ng police authorities po doon.
Yes. Oo. Okay.
So yun po ang gagawin po ng ating welfare officer sa Well of Weng po.
Gary, huwag kang mag-alala dahil ah, kasalukuyan na, in process na, ah, gumagalaw na ang ah, mga dapat na, ah, ang mga tao na dapat kumausap ah, sa mga authorities din doon. Ah, tulad ng sinabi, iba kasi ang relationship natin ng Kuwait, eh, di ba nagkaroon tayo ng, ah, ah, may issue kasi ah, noon.
Opo. Mhm.
So, um, si Melva, at uh, patuloy ka rin Melva ha, na mag-communicate kasi makakatulong din yon.
Yes, ma'am. Actually, opo, hindi, hindi po siya tinitigilan. Ina-update niya pa, nagkaka-update po kami time to time.
Okay. Oo. So, ah, Gary, anong gusto mong iparating sa mama mo? Kasi in a few hours or so, ma- makukuha na nila ang mama mo.
Gusto ko po talaga makauwi na si mama, nag-aalala na po kaming mga magkakapatid.
Mm-mm.
<clears throat>
Okay. Kailan ba ang huling uwi ng mama mo? Kailan siya huling nakauwi?
Nung ano po, matagal na po yun, mga siguro mga twenty eighteen pa.
twenty eighteen. So, doon na siya naabutan talaga ng ano, ng, ah, ng pandemic.
Opo.
Sige, ano pa ang mensahe mo para kay mama mo?
Hmm. Mag-ingat na lang po siya dun.
Mm.
Lagi pong makontak po sa akin sana.
Mm.
Kasi hindi ko na po ano, 'di ko na po alam kung anong nangyayari po kay mama.
Pero nakakausap mo naman, Gary, eh, ang mga kinauukulan, ano, ah, staff ni Attorney Sherilyn, nakakausap mo.
Opo.
Ah, ang Primary Skill Incorporated, accessible naman. So, mayat maya ay mabibigyan ka ng update ng mga authorities, okay? At ng mismong staff ng, ano, ng Wanted sa Radyo.
Opo, salamat po.
Si Rio ba?
Opo, opo.
Oo. Si Rio ang huling kausap ng mama mo. Okay?
Mhm.
Sige po, salamat po.
Sige po. Salamat po, Sir Gary.
Okay. <clears throat>
Huwag po kayong mag-alala,
Salamat po.
Maraming salamat.
sir. Huwag na po kayong mag-alala. Ah, we will make sure, sir, makakauwi po agad-agad yung nanay po ninyo.
Okay. At maraming maraming salamat din po, Attorney Sherilyn Malonzo ng O W A, Director for Operations natin. Mabuhay po kayo sa lahat ng ginagawa nyo para sa ating mga kababayan. Maraming salamat po.
Welcome po, always po.
Ako po si Gina Inisio. Ako po yung O F W na tinulungan ninyo sa Kuwait. Maraming marami pong salamat, Senator Raffy Tulfo.